Totoo naman yun. Because, you know, like ikaw, if you're an elected official, you're supposed to voice out, uh, you know, what, what the people, yung uh, need and want. And, you know, he is in a high position. So, mas taas na, but, you know, like I said, he has time to redeem himself. Uh, out of all, you know, yung ano, ano yung nangyari. Because kung gusto niya pa tumakbo ng ano, senador ulit, then we should show that he is one with the Davaoeños, especially in times like this.
Sir, sa tingin niyo, iniiwan niya na ba si Tatay Digong sa ginagawa niya?
Could be possible, you know, politics, wala, wala, hindi mo, hindi mo talaga ma, ano, ma, you can never guess what will happen next in politics.
Yung ganito nararamdaman niyo kay Senator Bong Go, ganito rin yung pagtingin niyo sa mga iba pang D D S senators?
No, because the, because Bong is a Davaoeño. So he claims, di ba? So, and I'm also a voter. I voted for him. So, yung, yung sinabi, sinasabi ko, not because he used to be, you know, uh, former secretary or chief of staff of the previous president, but it's uh, as a voter. I am talking to him as a voter.
Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto kong magbigay reaksyon sa pahayag ni Senator Bong Go tungkol sa reklamo o patutsada, pasaring ni Mayor Baste Duterte sa kanya yung bago lang natapos na Maisug Rally sa Pampanga. So, sa speech ni Mayor Baste, sinabi niya na, pare, idolo pa naman kita. Eh bakit tahimik na tahimik ka? Wala kang paninindigan. You still have time to redeem yourself. Ipakita mo na para ka sa taong bayan. Ganun. Prangka-prangka lang si <laughs> Mayor Baste. Ayun. Uh, sumagot si Senator Bong Go. Ito, basahin ko ang statement ni Mayor Baste. Then mamaya, uh, himay-himay natin, mag-reaction tayo. Iniintindi ko ang saloobin ni, saloobin ni Mayor Baste. Matagal ako nagsilbi ng tapat sa kanyang ama, uh, dating Pangulong Duterte. Half of my life was spent uh, with him. And even until now, I continue to help in my personal capacity, however small, dahil commitment ko ito sa kanya. Hinding hindi ko siya pababayaan. As they say, there is always a time for everything. Kaya, pagsiserbisyo ang inuuna ko ngayon. Okay? Ako ay patuloy na nagsiserbisyo dahil ito ang aking mandato at natutunan mismo kay dating Pangulong Duterte.
Uunahin ko palagi ang pagsiserbisyo, pagmamalasakit, at pagmamahal sa kapwa nang higit sa aking sarili. Tulad na la, ang laging bilin ni former President Duterte sa akin, uunahin mo ang uh, kapakanan ng inyong kapwang Pilipino, lalo na ang mga mahirap at walang wala, at hinding-hindi ka magkakamali. One thing is for sure, mahal na mahal ko ang kapwa ko Pilipino, higit pa sa sarili. Kaya patuloy ako nagmamalasakit sa aking kapwa. Salamat po. Okay. So, anong masasabi nyo itong response ni Senator Bong Go? Ang issue is yung pananahimik. Nakakabinging katahimikan. Example na lang, yung nangyari sa Davao City. May salita na ba siya tungkol sa yung overkill na pag-serve ng warrant of arrest laban kay Pastor Quiboloy? Nagsalita na ang dating Pangulo, nagsalita na si V P, si Senator Padilla, gumawa na ng hakbang, nag-file na ng resolusyon uh, para imbestigahan ang nangyari. Hmm. Po, si Bato, may narinig ba kayong ano? So, ito, nakakabinging katahimikan itong si Senator Bong Go. So, sabi niya, inuuna niya ang pagsiserbisyo. Na there's nothing wrong sa pagsiserbisyo. Kailan, iba yung pagsiserbisyo, iba itong you must be heard, you must make a stand. Uh, ito nga, may, mayroon nga nag-comment, uh, isang netizen, dito sa statement ni Senator Bong Go, sabi niya, aanhin pa ang pagmamalasakit mo, Senator Bong Go, kung lugmok na ang mga Pilipino. Kaya nasabi niya na, ang asawa ko, isa sa mga beneficiary sa Malasakit Center mo. Salamat doon. Kaya lang, kailangan namin ng kamay na bakal. Uh, bakit ka extremely quiet sa nangyayari sa Davao overkill? Iyon ang mga ano sa kanya. So, dito, ang ano ko dito sa kanyang statement is palusot. Uh, palagi niyang binabanggit si President Duterte na yun daw ang habilin. Eh, ang kanyang Pinagkautangan ng loob, ha? Hindi, hindi mananalo itong si Bong Go na senador. Ako nga, ayoko sa kanya. Kaya lang, nung sige siyang in-endorse ni P R R D, ah, ni, ano, eh, binoto ko na lang dahil yon ang sabi ng <laughs> Pangulo, edi binoto ko. Kaya ngayon, nagsasalita na ang P R R D laban sa Chacha. Okay, ito. Ang pinaka malaking banta sa kalayaan ng ating bansa ngayon, sa demokrasya, is yung charter change. Kaya nagkakaroon ng maisog rallies sa buong bansa, sa buong mundo, dahil nilalapastangan ng administrasyong ito ang konstitusyon. Ano ang stand ni Senator Bong Go sa charter change? Klaro na ba? Mabuti pa itong si Senator Hontiveros, uh, Senator Pimentel, klaro ayaw nila. Mabuti pa si Senator Escudero, klaro ayaw niya. Sino pa? Mabuti pa si Senator <laughs> Imee, Senator Villar, klaro ayaw. Oh, ibig sabihin, itong limang senador, hindi man klaro nga alyado ni, ano, except kay Senator Imee, they made their stand. Nagsalita sila. Ayaw namin ng charter change. Eh, how about Bong Go? Ha? Kung totoong nagmamalasakit siya sa mahirap, sa kapwa. Itong charter change, pang-aapi na ito, panluloko. Di ba? Dinideceive. Niloloko nila ang mahihirap. Uh, perma ayuda, perma ayuda. O di ba ang niloloko ang mga mahirap? O saan itong sabi ni Senator Bong Go na nagsisilbi siya sa mahirap? Na wala man siyang stand. Walang ano eh. Wala siyang uh, boses sa ngayon. Ang tingin ko dito kay Senator Bong Go, ayaw niyang maipit sa bangayan ng Marcos at Duterte. Ano rin siya? Playing safe. Kasi magre-re-elect. Ayaw niyang magalit ang mga Marcos loyalist sa kanya. He is hoping na bobotohan siya ng mga Marcos loyalist. Kaya hindi hindi siya uh, sumasama sa adhikain ngayon ni P R R D na labanan itong administrasyong ito. Tingnan natin. Then, how about itong mga Duterte loyalist? Bobotohan pa ba siya? O, ano, mga kaibigan, bobotohan niyo pa ba si Senator Bong Go?
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Evelyn Batulan, kaya ka naging senador dahil sa Duterte, huwag niyo po yang kalimutan Senador Bong Go. Pahayag naman ni Daniel Guayano, a big no for me for Bong Go, that's the reason why V P Sara ayaw makipag-running mate kay Bong Go. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Allen Patonona, Bong Go, zero vote yan sa akin, mangga at Tambaloslos din pala. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.